Good morning, guys. It's ten thirty in the morning, Saturday. And kahapon nag-snow siya ng buong magdamag. So, I don't know kung gaano kadaming snow sa labas <laughs> ngayon. Tinatamad ako mag-shovel. Um, kagabi at seven o'clock nag-shovel na ako para mabawasan ng konti. Pero, hindi ko alam kung gaano karami ngayon. So, titignan natin. Actually, tinatamad talaga akong lumabas. I don't know the temperature right now. Kakagising ko lang, wala pang suklay-suklay yan. Hindi pa ako nakapag-breakfast. Ang labi ko na sobrang dry ngayon dahil nga winter na. Ayan, so tingnan natin yung temperature. I just checked the temperature. It's minus twelve right now. And it's snowing. Hindi ko alam na nagsisnow pala ngayon. So, hindi ko pa nakita sa bintana. Pero yun yung nakalagay dun sa weather forecast ngayon. Snowing right now. one hundred percent. So, I don't know. Let's see. Let's check. Totoo nga na nagsusnow ngayon. Grabe, ang lakas ng snow. Ayan yung driveway namin. Ayan yung isushovel ko. Ang kapal na oh, kasi may, nag may nagsushovel doon ngayon oh. Medyo makapal yung sinushovel niya. Grabe, ang lakas ngayon. Antayin ko na lang siguro matapos. Para hindi doble yung trabaho. Pero mabigat nga lang yan mamaya kapag inantay ko pa.
So before ako makapag mag-shovel ng snow, magluluto muna ako ng lunch. So tignan natin kung ano ang pwede nating lutuin for lunch para sa mga bata. So ito na lang aming lunch for today. Corned beef na lang siya. Masarap tong ano na to, corned beef na to guys. Buo-buo siya, hindi siya yung parang durog-durog na ano na na beef. Ito masarap siya. Tapos nilalagyan ko siya ng patatas. Kasi yung mga bata mahilig naman sa patatas. Tanong ko lang, ito bang pag may patatas na meron ng parang ugat-ugat, eh, okay pa ba to? Pero honestly kasi, <laughs> ginagamit ko pa rin siya kahit na may ganyan na siya. Eh, so far, buhay pa naman kami. Ayan. Hindi naman siya masyadong madaming ugat. Konti lang. Feeling ko yung snow sa labas. Tapos dito yung sa deck namin din. Parang ang kapal niya na. Titingnan ko mamaya yung sa deck especially. Kasi kahapon, inano ko na yung shinovel ko na yung sa deck eh. Pero tingnan natin kung makapal yung snow. Actually, may mga nag-o-offer dito. Ang dami dito sa community namin na magsho-shovel ng snow. Um, parang twenty to thirty dollars yung china-charge nila. Marami nag-o-offer. Pero ano, tatry, ano, ang sakit naman ng ano. Pag talaga sibuyas, ang sakit sa mata. Pero tatry ko muna siyang i-shovel. Pero I don't know, let's see kung gaano kakapal yung snow. Kung kaya, kakayanin ko ba? <laughs> Kasi may pasok yung asawa ko today.
Mura na yung twenty dollars. Kasi medyo malaki naman yung driveway namin. Iba-iba kasi yung rate nila eh. thirty dollars yata pag ganito kalaki sa amin. Pero may nakita ako na nag-o-offer ng twenty dollars lang. Ang mahirap i-shovel ngayon yung sa deck namin kasi hindi namin naipasok yung patio set namin. So parang ang hirap, <laughs> ang hirap i-shovel kasi hindi kasya yung shovel. May maliliit na space na hindi ko maabot. Kaya yung kahapon ang ginawa ko, kamay ko, yung, yung ano ko, yung coat ko, tinago ko na yung kamay ko kasi ayoko ma-freeze yung kamay ko. Talagang ginamit ko na lang ito pag gano'n na lang. Nilulusot ko na lang siya dun sa ilalim. Nag-work naman. So, hindi namin binubuksan yung blinds dito. Kasi nga, lumalabas yung heat kapag nakabukas yung, yung mga blinds. Kaya nakasarado lang siya ngayon. Last two years, mas maaga yung snow. Ngayon nga, late, late tong snow na to. Which is, ano naman, hindi naman siya ganun kalamig sa labas. Kahapon nag-shovel ako, ano eh. Hindi malamig, kahit minus twelve. At seven o'clock in, in the evening, hindi siya ganun kalamig. Matagal din ako nag, nag-shovel, mga half an hour. Yan ang mahirap sa may malaking driveway. Yan ang ayoko talaga eh, pag may driveway. Mas gusto ko talaga yung ano, yung townhouse na lang sana eh, para wala akong sinushovel. Yung nga lang sa mga townhouse kasi yun yung binabayaran mo, yung condo fees. Doon na pupunta yung kasama na yung pag-shovel ng snow sa mga condo fees na yan. Sa mga townhouse kasi minsan, ang mahirap lang dyan, tumataas yung ano nila, yung fee nila every year. Yung sa Toronto, may kakilala kami. Yung townhouse nila, alam niyo ba kung magkano ang condo fee? Kasi mas lumang townhouse, mas mahal yung condo fee. So yung townhouse na, na tinitira nila, ang condo fee nila is seven hundred fifty dollars every month. Plus yung mortgage, di ba? Ang laki nun. Tapos ano, every year pa yun lumalaki. Tumataas siya every year. So imagine niyo yun. Unpredictable ang pag ano ng... Kaya minsan, ang hirap din siyang ibenta yung mga townhouses kasi nga dahil dun sa condo fee. Hindi la, ay, maraming mga ayaw na may condo fee nga dahil nga pataas ng pataas yan eh. Yun yung, meron kaming pinsan na from Toronto nga, kung napanood yung previous vlog namin. Ganon din sila. May townhouse sila sa, sa Ontario. Pero bumili na lang sila ng bahay sa Edmonton. Lumipat sila dito kasi nga parang yung binabayad nila yata five hundred every month dun sa, sa town, sa condo fees. Eh, samantalang yung binili nilang bahay dito, wala. Ano siya, lane home. Tapos malaki din siya. Tapos ano siya, under five hundred lang yung lane home. four hundred seventy lang yata yung bili nila eh. Tapos maganda siya.
Kaya ang laki ng natitipid nila sa pagbabayad ng ano condo fees. Yan ang pangit sa mga townhomes. Pero may mga ano ah, may mga townhomes din dito sa Airdrie nga meron eh. Kapag maghahanap kayo, merong, merong ano, na wala namang condo fee. Kahit townhouse siya. Alam ko yung isang area dito sa Airdrie, ang parang Windsong. Pa, sa South Wind, parang doon. Tapos ang builder nila Mattamy. Doon wala silang condo fee. Tsaka sa Hillcrest yata walang mga condo fee. Ang pinakamurang townhome sa nakita namin dito na binibuild sa Airdrie, yung sa ano, sa, yung bago ah, new build, sa Minto Community. Parang four hundred seventy yata. Pero ang catch doon, kasi meron silang H O A, kasi meron silang parang, magkakaroon yata doon ng s-, parang swimming pool, basketball court, mga ganyan, mga tennis court. Ang, kaya medyo malaki yung ano nila, yung H O A nila. Tapos meron pang condo fee. Townhomes yata parang four hundred. Four bedrooms, meron silang binibenta ng mga nasa four hundred seventy. Maganda sana eh. Four bedrooms. Townhomes, four hundred seventy thousand. Luto-luto lang muna tayo ngayon bago tayo, bago natin bunuin yung <laughs> snow sa labas. Ay, nako. Sometimes talaga ito yung reality ng buhay sa Canada, eh, no? Wala ka namang magagawa. So, pag winter talaga medyo mahirap dito sa Canada. Lalo na pag katulad ko, parang mas gusto ko talaga yung mainit kaysa sa malamig. Kaya parang ve-, struggle sa akin every winter, kahit ilang years na ako dito sa Canada, seventeen years. Nagsa-struggle pa rin ako pag malamig na. Pero wala ka namang magagawa, wala ka namang choice eh. Parang you just have to accept kung ano yung sitwasyon mo, di ba? Tignan natin yung snow. Moment of truth. Tignan natin. Grabe, puting-puti ang labas. Ayan na. Ayan na. Alright. Lapit na. <laughs> Ala! Grabe, ang kapal. Kan kapal. Ano yun? Ayun, ang kapal, grabe. Hanggang dito na sa ano namin. Wow! So natin. Tignan nyo guys, ang kapaligiran. Ang nagsusnow pa rin, di pa rin humihinto. Ayan, oh. Ang kapal. Paano ko naman to papalain? Nagsusnow pa rin siya. Uunahin ko na siguro to. Look. Ang kapal, grabe. Ayan.
Ayan, ganyan kakapal. Ay. Ang hirap mag... Ito yung sinasabi kong hirap i-shovel kasi nga andyan pa yung patio set namin. Yan o. Hindi namin naipasok. Ayan. Ganyan kakapal yung snow. Halos nakakalahati na rin ako. Ang mahirap yung mga nasa gilid. Ito. Kasi yung shovel hindi kasya. Ito. Yan ang mahirap. Ay. Yan guys, natapos ko na siya. Hindi siya perfect pero at least nabawasan yung snow at hindi siya mabigat. Start na tayo magluto. Inaano ko muna to. Niluluto ko muna yung patatas. Pinapa-brown ko siya. Bago ko igisa yung corned beef. May mga bata nagtotoboganing dun sa ano, sa bundok ko. Ayan. Ang taas niyan. Steep. Ayan o, pababa na. Ooh. Ang galing. Very steep yan. Ang hirap akyatin yan eh. Kapagod. Ito yun. Kita niyo guys, buo-buo yung corned beef. Hindi siya durog. Kaya ito yung gusto namin. Gusto ni Andre ito eh. Ang brand niya is to. Sa Walmart, mura siya. five ninety-seven lang yata to sa Walmart. Pero sa iba, kapag napunta kayo sa mga T N T or kahit Seafood City, parang eight dollars something. Kaya kung ano, sa Walmart kayo bumili, mura. Dun mura. Sa Walmart talaga, feeling ko mura mga tinda dun eh. Tapos yung patatas, lalagay natin mamaya. Mer- medyo gusto ko hindi siya yung basa-basa. Gusto ko yung medyo tuyo at tostado siya. Kaya patutuyuin ko muna ng konti ito. Ang sarap ng patatas pag ganito, pag <laughs> piniprito. Bago siya ilagay dun sa corned beef. Sarap. Medyo tostado na yung corned beef. Lagyan na natin yung patatas.
Ayoko masyadong maluto yung patatas. Masarap kasi yung patatas, parang hindi siya masyadong malambot. Ayan, ready na ang aming lunch. Check natin kung gaano kapal yung snow dito. Kapag hindi ko kaya, magbabayad na lang tayo ng magsushovel ng snow. May mga nag-o-offer twenty-five dollars. Minsan kasi masakit sa katawan tong pagsushovel eh. Tsaka kasi mahirap i-shovel tong driveway namin dahil pa patagilid. Tapos meron pang fence. Natin kung gaano kakapal. Makapal. Ayan. Baka kaya ko kalahati. Para kalahati lang bayad. Ayan. Medyo makapal talaga siya. Importante kasi ma- ma-shovel na to bago dumating si Richard. Kasi pag nadadaanan ng gulong ng kotse, tumitigas siya. Actually, yan, marami na nga. Nagiging ice na siya eh. Ito malambot pa tong snow na to. Kaya kailangan namin, kailangan ko na tong gawin bago siya makauwi. Ayan guys, nakalahati na ako. Mukhang matatapos ko naman. Pero baka may part two. Hindi ko matatapos ngayon kagad. Sakit na ng kamay ko eh. Ayan guys, tapos na. Tinulungan ako ng kapitbahay namin. Buti na lang. Ang bilis niya. Tinulungan niya ako. Ay, thank you Lord.